Hello mga katubero, luto tayo ng pakbet, pampahaba ng buhay. Try natin mga katubero yung pagluluto ng pakbet. Kamatis. First time ulit kumain ng mga gulay na ganito mga katubero kasi namimiss natin gulay. Kasi napakamahal ng talong dati. Kaya hindi tayo makabili mga katubero, kaya mayroon sa ating nagbigay. Kaya kahit pa paano eh makakapagluto na naman tayo. Ito ang masarap sa ito masarap na ulam mga katubero, yung pakbet, lalo na kung first time, lalo na kung madalang kayong magluto ng pakbet. Masarap kumain pagka ganitong mga fresh na gulay. Lalo na yan, oh. Walang ganong butas mga katubero. Kargado ng ano to. Nagtataka nga lang ako mga katubero, titingnan niyo. Oh, bubot pa lang kinuha na. Hindi man lang pinalaki. Siguro. Hmm. Napakaliit mga katubero, parang ano lang ng ilang araw lang to mga katubero, pero ayan oh, bulok na. Kasi hindi natin maasikaso kasi may ginagawa tayo, kaya ayan. Ngayon na lang natin iluluto yan mga katubero. First time ulit natin magluto ng pakbet. Shout out sa mga nag Shout out sa mga mahihilig sa gulay katulad ko.
First time natin ulit kumain ng gulay. Ito mga kutubero, meron pang sili oh. Ito yung tinatawag mga kutubero, no? Mga siling Taiwan. Oh, ayan mga kutubero. Siling Taiwan to. Napakaanghang nga to mga kutubero kung kakainin nyo. Ayan, dami oh. Pwedeng ilagay sa pwedeng ilagay sa suka mga kutubero. Yan. Magulang pa isang lalagay na natin lahat para hindi na tayo magtira. Para bukas may pang-almusal. O yan, bulok mga kutubero. Hmm, bulok mga kutubero, sayang. Mga ilang araw na natin hindi ginanat kutubero, baka hindi na natin abutan. Mga bulok na ibang talong. Ayan, tulad niya. Wala nang natira. Kaya medyo mapait pagka bulok eh. Yan. Ito mga kutubero, ang daming sili. Yan. Dalawang klase ng sili yan mga kutubero. Meron pang panigang. Hmm. Panigang kutubero. Napakabango. Ito may ilang sili. Ay isang, may ilang kuwan. May ilang kuwan ng sitaw mga kutubero. Hinalo. Halo na siya. Tapos lalagyan natin ng kamatis. Yan. Tapos na tayo mga kutubero. Pwede na tayong mag Gagawin natin mga kutubero. Hugasan natin ito. Ayan.
Ito mga katubero, gagawin natin, lalagyan natin ng hmm? Ito, ilang piraso lang. Ilang piraso lang ilalagay natin mga kutiberong kamatis. Ito, tatlo. Pinatira. Kinain pa ng daga yung iba. Kaya ang gagawin natin, uunahin muna natin to mga kutubero yung sitaw kasi medyo matigas yung sitaw. Ito, itong sitaw na to mga kutubero, ito yung tinatawag sa Tagalog sitaw na turo.
Tapos lalagyan natin ng kamatis ngayon. Tanong, tumalab pa kaya ito mga kutubero? Ilang piraso di kamatis. Medyo marami pa tayong gagawin mga kutubero. Mag alas diyes na. Gabi na naman tayong makakatulog na ito. Tapos lalagay natin itong talong. Yan. Bahala na si Batman kung luto-luto yan mga kutubero. Yan. Pakbet ang style. Ito, papakita ko sa inyo mga kutubero yung binili nating bagoong. Yan. Boneless bagoong. Ito. Boneless bagoong mga kutubero. Yan. Napakasarap niyan mga kutubero. Tapos bumili tayo ng isang bitsin para mayroon tayong panlasa. Ajinomoto. Yan. Ajinomoto.
Gagawin natin mga kutubero, itataktak natin para yung pinaka laman niya matining. Kasi kung hindi mo itataktak to mga kutubero, hindi makukuha yung ng isda. Yan, lalagyan na natin to. Yung napakasarap niyang kutubero. Yan. Ayan, buo-buo pa mga kutubero. Saka na lang natin lagyan pagka yung medyo kuwan, baka umalat. Tapos lalagyan natin ng tubig. Ayan. Yan mga kutubero. Yan. Napakasarap niya mga kutubero. Damihan natin ng tubig mga kutubero kasi mahilig tayo sa sabaw. Yan. Yan. Sasaw. Ikuko na natin ito mga kutubero. Sasalang na natin hanggang sa maluto. Yun. Yun ang ating vlog. Ayun, ang ating susunod na susunod na vlog naman natin, eh, maglalaba tayo mga kutubero kasi wala na tayong susuot. Ayun, pinakita ko lang sa inyo yung preparasyon ng iulam natin ngayong gabi. Kaya maraming salamat sa mga pagsuporta sa ating YouTube channel, Kutubero. Maraming salamat. Mag-ingat po tayo. Good night.